Hi! Welcome back sa aking YouTube channel.
Nasta paingon.
This is Ater Vlog. Ayan, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please paki-do like, subscribe, click the bell para maging updated kayo sa aking mga bagong uploads.
Lari.
Ayan. So ito nga pala no mga bay. Napaaga yung uwi namin kasi bumaba na yung tubig, no? Maaga yung pagbaba ng tubig or tinatawag na low tide. So ayan, tinatawag ko na sila para mag-ready na at nauwi na. So yun yung partner ko. Niligpit na niya lahat ng gamit namin. So unti-unti niya nang kinarga. <laughs> Siya lang yung gumalaw <laughs> kasi yung iba naglaro pa ng volleyball. Tapos yung mga bagets ko, mga dalagingging is andun sa kabila.
Ay, sayo kay Hunas.
Nagpa-shooting-shooting, nagphoto-photoshoot pa sila. So ayun, doon sila sa kabilang cottage na yon, ano? So ayan yung view ng ating Baobawon Island. So hanggang dulo talaga yan siya. Mula doon sa labasan hanggang dito. Patungo doon sa ano din dulo. So parang paikot yan siya. Yan. Yan yung view niya. Wala na masyadong tao. Nagsiuwian na kasi nga alas 3 pa lang yata ng oras na yan. Pero maaga kasi ang pagbaba ng tubig. So ayan. Kaya napadaan kami dyan sa labasan talaga. Tapos buti na lang hindi masyadong malakas yung hangin. Kaya ganyan lang yung alon. Minsan kasi pag dyan kami sa labasan dumadaan, napakalakas talaga ng alon niya. So buti ngayon maganda naman yung panahon, no? So dyan kami dumaan sa labasan. Kasi hindi kami makadaan dun sa kabila kasi nga yung piraw o yung ano ng pambot, yung kapay niya, baka matama doon sa mga malalaking bato. So malaglag pa at masira. So hindi kami makauwi. Kaya minabuti na lang namin na dyan sa labas kami dadaan para safe yung ating biyahe. So ayan, no. Biyaheng uwian na. Mas gusto sana namin na mag-night swimming kaso nga na ano lang, no, na timing naman na nagkaroon ng ban period. So yan ang tawag sa amin. Pag meron kasi yung ban period, hindi kami pwedeng mag-night swimming, walang kukuha ng mga shells, lahat bawal. Kasi nga huhulihin tayo ng mga bantay barangay or nung sa municipal. So yun ang patakaran nila. So ayan, no, sunset na. <laughs> Maaga pa naman pero masakit pa rin, no? Masakit yung sinag ng araw. Ayan. Para lang siyang ano, maganda tingnan yung ano niya, paligid.
So, yan nga pala, na-zoom ko yan, yun ang ano namin. Parang tinatawag namin yan ang daungan ng mga barko. So, yun dyan po, dumadaong yung papuntang Cebu and papuntang Siquijor. So, yan yung pantalan namin dyan. Kasi dyan sa Plaridel na yan, Plaridel, Misamis Occidental, meron kaming kumbaga tinatawag na pantalan or daungan ng mga barko. So, yan, no? Papasok na tayo. Pauwi na din. Ang ganda talaga ng panahon ngayon. Ang sarap maligo. So ayan, palapit na rin tayo sa ating Dongguan at nakarating din kami ng safe. So siguro maglakad lang kami mula dyan sa labasan kasi talagang bumaba na yung ating dagat, no? Kaya hindi siya pwedeng ipasok doon sa loob talaga yung bangka. So ayan, hanggang dito na lang. Salamat sa inyong panonood at sana nagustuhan nyo ang video na to. Please paki-comment down below, paki-share, paki-like, and subscribe na din sa ating YouTube channel, Ater Vlog. And don't forget to click the bell button. Thank you. Bye-bye!